Day eleven ng ating walong husky puppies. Ayan nga, at pagbangon-pagbangon ko nga ngayong umaga ay nagpunta nga agad ako dito sa labas. Ito nga yung nakita ko, si Summer ay dito nga nakahiga at hindi ko nga alam kung matagal na siyang nakahiga dyan. Yung ibang puppy kasi ay hindi nainom ng gatas at natutulog lamang. Kaya ayun, pinagdadampot ko nga at inilagay ko doon sa kanyang may tiyan. Pero meron din naman puppy na umaalis na.
Pero
Siguro matagal na si Summer na nakahiga dito at siguro mga busog na ang iba.
ba.
Napansin ko nga nabasa na rin yung kanilang hinihigaan kaya maya-maya ay papalitan ko na yan pag sila'y natapos.
Nabasa.
Nabasa na ng wiwi nila kaya kailangan tuyo yung kanilang hinihigaan para naman makaiwas na magkaroon sila ng hotspot.
Ayan.
Yan nga, at nang matapos nga silang uminom ng gatas sa kanilang mami ay iyan, pinalitan ko na nga ng sapin ang kanilang higaan.
Mali.
Linis na at hindi nabasa ang kanilang hihigaan. Eto nga at ready na silang matulog. Yung iba natutulog na at yung iba ay nagliligalig pa nga at nag-iiyakan.
Nag.
Naghahanap sila ng kani-kanilang pwesto. Ganun talaga siguro kapag puppy, bago matulog ay nagliligalig muna.
Kasi.
Kasi ang napapansin ko kahit sa mga Shih Tzu puppies, talagang nagliligalig muna sila bago matulog.
Sig.
Siguro mga antok na antok na at naghahanap lang sila talaga ng kani-kanilang pwesto.
At.
Ayan nga, mga nagkalat na nga kung kanina ay ipon-ipon.